Kahalagahan ng asignaturang Filipino sa buhay ng isang mag-aaral. Ang maikling panoorin na ito ay naglalaman ng kaalaman ukol sa asignaturang Filipino at kahalagahan nito sa mga mag-aaral. Bukod pa riyan, may inihanda rin kaming tula sa huling parte ng video na ito. Bago natin umpisahan ang maikling panoorin na ito, alam mo ba na 90 taon ang kailangan upang maitalaga ang Filipino bilang opisyal na lengguwahe ng Pilipinas? Alam naman natin na ang Pilipinas ay mayroong isang katerbang lengguwahe na ginagamit sa iba't ibang parte ng ating bansa. Dahil rito, kinailangan natin ng pananalita na kung saan lahat tayo ay magkakaintindihan. At dito lumitaw ang pambansang lengguwahe na tinatawag nating Filipino.
Upang ipakita sa mga namumuno, mga ideya at damdamin nating Pilipino na tayo'y laging may pagkakasundo.
Ginamit ng mga talakayan upang tayo'y magkaunawaan ng ating kinalakihan sa bansang sinilangan.
Ating wika'y pahalagahan sa abot ng ating kakayahan, bagkus ito'y ating natutunan kapalit ng kasarinlan.
Ating wika'y pahalagahan sa abot ng ating kakayahan, bagkus ito'y ating natutunan kapalit ng kasarinlan.
Panahon mang dumaan, punong wika lakas ay dala. Giting ng asignaturang Filipino, hindi kailanman mawawala.